Mga besh, we're now here in Quiapo. Ayan. Yung sa may Quiapo na yan. Ayan. Yung pinakaharapan niyo, dun tayo namili ng ano, D I Y. Mga beads and all. Meron silang F B page. Para hindi na kayo mahirapan. So, post ko na lang kanilang F B page. Masyadong
Cute D I Y. Oh. Ah, made, made from beads. Ah, diba? Magkakaroon ka ng ideas. Oh, ganyan siya, oh. Gawa ka ng sarili mo. Kompleto sila sa wires and beads and mga anik-anik. Ganyan siya. Ay, meron silang ganito. Meron din silang ganito. Meron din silang ganito. Kompleto sila. Si SpongeBob! Sunflower D I Y. Do it yourself. Cute! Ay, ito uso din to. Oh, forty-nine pesos lang. Hmm. Hmm. Meron silang pa-crown. one hundred. one hundred ninety. Bagay kaya sa akin. Eme. <laughs> May crown. Bagay. Meron pa sila isa. Color black. Ayan, oh. one ninety. May pag-crown. <laughs> Eme, eme. Kunin natin yung ganda. Ito mga ano nila, oh. Mga chain and earrings. Ay, baka malaglag. One. Magkano nga ito? one sixty? Ah, mas mura pa tong black. Mas mahal yung isa. Mas mahal yung ito, oh. Yung may pa green, green. Mas mahal siya. one ninety. Pa tayo isa. Eme lang.
D I Y beads. Chunky, oh. Buy one take one? Yes. Wait mo. Ano? Baka malaglag, baka malaglag. Hindi ka malalaglag. Hindi ka malalaglag. Baka mag-bleed kapag nalaglag ka. Ah, ah, pwede mo rin siyang gawing bracelet. May mga butas-butas din siya. Oh. Ang bracelets, bracelets. Ah, ayan, dami. Kwintas, ayan, pang wholesale na mga beads. I think panggawa ito ng ano eh, mga kwintas-kwintas. Ayan, may butas siya. How much? two hundred. Ang dami, huh? Marami ka na magagawa nun. Buy one, take one pa. I'm not sure if it's real. Pero totoo naman mura talaga dito. Ito pa, oh. May pa-rose rose. How much? Walang presyo. Baka malaglag. Bawal. one ninety. one ninety yun. Ay, nalaglag. Di ako nakalaglag yan, ha. Di ako nakalaglag na yun. one ninety.
May bottles. Ang cute oh. Yung mga pwede mong pang D I Y. Five, eh, fifty-five lang. Ang dami. Mm-hmm. two, four, six, eight, fifty-five. Ito, fifty-five. two, four, six, eight.
Kanina pa ako nakapagpahinga. Alam mo ba, pag nakikita kita, pahinga ko.
Ayun naman. Basta yan na yan, fifty-five yan. Ayaw makita ng presyo eh. Basta fifty-five, ang dami nila.
Eto, magkape ka na nga muna.
Yan.
Tama si Myra, Lucas. Huwag ka nang mambola at huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa.
fifty-five, fifty-five, sixty-five, thirty-five.
Kung yayain mo siya ng kasal, aba, sabihin mo na agad.
Ay, cute!
Ano ba yung sinasabing yun? Nakakahiya sa'yo, Lucas.
thirty-five, ang cute oh.
Oh, huwag mo nang pansinin si nanay, ha?
Panggawa ng mga remembrance, forty-two.
Nako, kayo na nga ang pinaalalahanan. Kayo pa ang ganyan. O, di wag.
two, four, two, four, six, eight.
Pahinga na nga lang muna kayong dalawa.
Ayan, hindi makita yung presyo.
Nanay mo talaga. Hindi makapagtago ng sikreto.
forty-two pesos.
Oo, kanina.
Basta yan siya.
Nagpaalam na ako sa kanya na yayayain kitang magpakasal.
Tapos meron pang mga ganito. Ito. Lagayan ng ring.
Oo naman, Myra.
Ay, may engagement ring, we.
Alam ko na hindi ko maibibigay sa'yo ang buong mundo.
Di nga.
Pero ikaw lang ang nag-iisang babaeng tinitibok ng puso ko.
Wish ko lang. Sana talaga meron.
Pangarap ko magkaroon ng isang masayang pamilya.
Heh, cute. Ang dami, one hundred sixty.
Pwede mo ba akong samahan sa honeymoon?
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty pieces, one hundred sixty.
Mo ko. Mahal na mahal kita.
Tapos mga Time ko. Para naman tayong pera.
Naman. Pero ang moral of the story, ang shop namin ay may C C T V all around three sixty.
Patingin ako mismo twenty-five.
Sarado nga pala yung PisoNet namin as of now. Kasi nagre-renovate kami. Pero pag nag-open kami ulit, sasabihan namin kayo.
Ah, ito. Ah, pwede na.
Dito lang kami sa may arko ng Punta Mo at Highway.
twenty-five pesos. Ganda na siya, di ba?